Nice, smash na guys. Wala pa tayo pa uwi. Pio Duran Albay. Ang release. Release time seven A M. Time check twelve nineteen na. Tayo nakapagpa-uwi. Dun sa kabila meron na tayo pa uwi. Galing Pio Duran ng Pasacaulas. Last lap. Umuwi siya. Wala dun sa ating lambat, boy lambat. Abang-abang na guys. Ito kanino kaya to? Naka side belt pa naman ako dun. Sabi ko na yan dun eh. Sa papa mo. <laughs> Yeah. Ha? Kumain ka na boy? Hanggang Tacloban naman yan eh. Kuha ka mangga boy. Ayan, wala magawa. Kuha na lang mangga. Wala naghihintay. Kuha tayo mangga guys. Balik tayo ibon guys. Si Miss Solo. Welcome back Miss Solo. Ay, wag yan. Ito na siya, wala na rin siya sticker. Yan, wala siya sticker guys. Welcome back.